Nagsimula ang pelikula sa isang mabagyo, basang-basa ng ulan, kung saan ang isang figurang nakasakay sa kabayo ay makikitang tumatakas mula sa mga humahabol. Habang inilulunsad ang mga palaso sa tumatakas na sakay, halos hindi nila nalampasan ang kanilang target, na nagudyok sa mga ngabayo na maingat na ilagay ang isang young master sa lupa, na ikinubli siya sa ambon para sa kanyang kaligtasan. Sa paglabas sa mahamog na lugar, nakita ng rider ang isang grupo ng mga mamamana na nakahanda upang puntiryahin siya. Kinaumagahan, isang trafficker ang naglakbay sa kalsada at natuklasan ang isang batang lalaki na natutulog sa isang puno. Kinuha niya ang bata at idinagdag sa kanyang koleksyon bago magpatuloy sa bayan. Pagdating, ang bata ay inilabas mula sa isang kuweba at itinapon sa isang hukay na puno ng maruming tubig, kung saan kailangan niyang harapin ang isang nagbabantang buwaya. Ang tanging pagkakataon niya para mabuhay ay ang talunin ang nilalang. Sa gitna ng maigting na panoorin, isang matapang na manonood ang humawak ng sibat ng isang gwardya at ibinato ito sa matapang na mangangalakal, na nag-uudyok ng paghihimagsik sa mga nanonood.
Samantala sa hukay, si Shernong, ang misteryosong lalaki ay naghagis ng kutsilyo sa maputik na tubig at sinabi sa bata na ang kanyang kapalaran ay nakasalalay sa kanyang sariling mga kamay. Biglang lumutang ang walang buhay na katawan ng buwaya, na inihayag ang isang kutsilyong nakatarak sa katawan nito. Ang batang lalaki ay matagumpay na lumabas mula sa tubig. Si Shernong, ang pinuno ng mga pirata, ay tinanggap siya sa kanilang hanay, tinatrato siya bilang isa sa kanila. Sa nayon, sumasailalim siya sa pagsasanay sa iba't ibang disiplina ng martial arts. Nagbigay si Shernong ng karunungan tungkol sa mga natatanging lakas at kahinaan ng bawat sandata, na binibigyang diin na ang pagmaster ng pagsasanib ng katawan at kaluluwa sa isang sandata ay nagbibigay ng walang kapantay na lakas, na may kakayahang magbigay ng paggalang sa mundo. Sa paglipas ng panahon, ang dating batang lalaki ay nagbagong anyo sa pagiging isang teenager. Nakatago sa likod ng mga palumpong, matyaga niyang hinihintay ang mga dumaraan na elepante. Habang papalapit sila, buong tapang siyang sumugod sa isa, itinaas ito at ginabayan ito patungo sa natitirang kawan. Pagkatapos sumali sa kawan, bumaba siya at binagtas ang kanilang likod upang maabot ang pinuno. Gayunpaman, habang siya ay umaakyat sa likod ng pinuno, siya ay mabilis na inihulog nito at natagpuan ang kanyang sarili na napapalibutan ng natitirang mga elepante. Mabilis siyang umakyat at matagumpay na napaamo ang pinuno. Bilang pagpapakita ng pagkilala, ang iba pang mga elepante ay yumuko sa harap niya, na minarkahan ang kanyang matagumpay na pagsubok sa liksi at talino. Ang susunod na hamon ay nagsasangkot ng pagpapakita ng kanyang husay sa martial arts. Siya ay mabilis na nanaig sa isang duelo ng samurai laban sa kanyang unang kalaban, at walang putol na paglipat sa hand-to-hand na labanan, na nagpapakita ng kanyang superior na estilo ng pakikipaglaban. Kailangang harapin ni Tane ang isang kalaban sa isang wrestling match, kung saan dapat niyang talunin ang lakas ng kanyang kalaban.
Kasunod nito, nakatagpo siya ng pagsubok ng tibay ng pag-iisip habang ginalugad ang isang yungib. Nakarinig siya ng mga sigaw ng tulong at lumapit sa pinanggalingan, nag-aalok ng tulong sa isang misteryosong figura. Gayunpaman, ang individual na ito ay umatake sa kanya ng may pangunahing bangis. Mula sa isang mataas na lugar sa tuktok ng isang bangin, naghagis si Shernong ng kutsilyo upang i-neutralize ang umaatake, na nagudyok kay Tane na kontrahin at alisin ang banta. Nang matapos ang kanyang huling pagsubok, pinatunayan ni Tane ang kanyang halaga. Sa nayon, ginanap ang isang seremonya kung saan idineklara ni Shernong si Tane bilang bagong pinuno ng mga pirata, na ipinagkatiwala sa kanya ang responsibilidad na pamunuan ang lahat ng mga pagsalakay sa hinaharap. Bilang simbolo ng kanyang karangalan, iniharap kay Tane ang espada ng White Ranger. At sa una niyang pakikipagdigma, pagsapit ng gabi, mag-isa siyang nakaupo sa isang kuweba, nagmumuni-muni sa kanyang paglalakbay. Bumalik sa mga alaala ng kanyang nakaraan, dinala siya ng mga flashback sa kanyang pagkabata, nang maglakbay siya kasama ang kanyang mga magulang mula sa lungsod patungo sa isang nakatagong nayon upang makilala si Master Boa. Dito ay nalaman na si Ayo de Dia ay kinuha ang kontrol ng pangunahing estado bago magtatlong buwan, at gumawa sa kabisera ng kaguluhan. Gulat na gulat na napagtanto ni Tane na ang kanyang mga magulang ay ang hari at reyna. Nagtanong si Master Boa kung bakit hindi nakialam si Lord Rajashina, ang hepe ng Royal Army. Ipinaliwanag ng hari na ito ang plano ni Lord Rajashina matagal ng panahon. Dahil walang ibang opsyon na magagamit, nakiusap sila kay Master Boa na alagaan ang kanilang anak. Sa kasalukuyan, makikita natin pabalik sa lugar ng pangangalakal ng mga alipin, kung saan ang mga bagong bihag ay kararating pa lamang. Sa gitna ng kaguluhan, may naghagis ng bagay sa pinunong negosyante, na nagudyok sa kanya na gumanti ng marahas. Lingid sa kanyang kaalaman, ang umatake ay si Tane, na mabilis na nagpadala sa kanya sa panahon ng labanan. Mukhang lasing si Tane, umiinom pa ng alak si Tane habang lumalala ang alitan.
Habang lumalapit ang mas maraming kalaban, ang mga kaalyado ni Tien ay sumali sa away, na mabilis na na-neutralize ang natitirang mga alipores. Na-corner ang punong mangangalakal, at nagsusumamo para sa awa. Nag-alok sa kanya si Tien ng parehong pagkakataon na mabuhay na minsan na ipinagkait sa kanya. Pagkatapos ay itinapon niya ang mga ngalakal sa hukay ng mga buwaya, at pinalaya ang lahat ng natitirang alipin. Pagsapit ng gabi, ang mga kasama ni Tien ay nagdiwang sa paligid ng isang bonfire. Samantala, nagtungo si Tien sa kanyang kuta ng pag-iisa, na sumasalamin sa kanyang nakakatraumang nakaraan. Nilantad ng mga flashback ang isang batang Tien na nakasakay sa tabi ng isang mangangabayo, na nakatagpo ng isang sundalo na nagtatanong sa katapatan ng rider. Ang rider na ipinahayag na isang mangangalakal, ay nakipaglaban sa sundalo. Sa isang sandali ng panganib, inutusan ng sundalo si Tien na tumakbo habang sila ay nakikipaglaban. Bumalik sa nayon na nilalamon na ng apoy, isang paghaharap ang naganap sa pagitan ng ama ni Tien at Rajashina, na humantong sa mga kalunos-lunos na kahihinatnan. Nagmamadali ang ama ni Tien patungo sa kaaway, ngunit nasawi sa pagtama sa kanya ng isang palaso. Ang kanyang ina na tumatakas sa dalamhati, ay nakatagpo ng katulad na kapalaran. Si Rajashina, dating pinagkakatiwalaang kapitan ng ama ni Tien, ay ipinagkanulo siya upang agawin ang trono para sa kanyang sarili. Saksi si Tien sa nakakatakot na eksenang ito sa harap niya at sumigaw, na nagpaalerto sa mga kaaway. Sa pagbubukang liwayway, sumakay si Tien sa kanyang kabayo at umalis patungo sa lungsod. Determinado sa ginawa niyang desisyon, ngayon ay panahon na upang humingi ng paghihiganti para sa kanyang pamilya. Sa loob ng palasyo ng hari, isang sagradong seremonya ang nagbukas, habang binibihag ng mga mananayaw ang madla sa kanilang magagandang galaw. Biglang sumabog ang kaguluhan nang ang isang nakamaskara na mamamatay tao ay nagpakawala ng usok, na nakakuha ng pansin ng lahat. Sa gitna ng gulat, ang mamamatay tao ay mabilis na nagpadala ng ilang mga gwardya na may nakamamatay na katumpakan. Sa bawat hampas na nakatutok sa hari, binibigkas niya ang mga salita ng paghihiganti, "Ito ay para sa aking ina." Gamit ang isa pang slash, ipinahayag niya, "Ito ay para sa aking ama."
Siya ay determinado sa paghihiganti sa kanyang mga magulang. Sa pagdating ng mga reinforcement, ang assassin ay nag-deploy ng smokescreen upang maiwasan ang pagkuha, ngunit sa huli ay nalula siya ng napakaraming bilang. Tulad ng tila siya ay natalo, isang nakagigimbal na twist ang bumungad. Hindi siya yon. Ito ay ganap na ibang tao. Ang tunay na mamamatay tao ay muling lumitaw sa tabi ng hari, na naghatid ng isang nakamamatay na suntok bago muling naglaho sa usok. Pagbalik sa kanyang nayon, sinalubong si Tien ng nakakatakot na katahimikan. Ang mga lansangan ay desyerto. Biglang lumabas sa anino ang nakamaskara na mamamatay tao na responsable sa pagkamatay ng kanyang ama.
Sumunod na lumitaw ang hari, na ngayon ay pinalamutian ng isang gintong tubog na vest. Napagtanto ni Tien na hindi niya siya pinatay at narinig niyang sinabi ng hari na mayroon pa ring gustong pumatay sa kanya, si Charnong. Nang makita siya, hindi siya tinawag ni Tien sa pangalan ngunit tinawag siyang ama, dahil ito sa pagkupkop sa kanya. Sinabi ni Charnong sa hari na dapat niyang igalang ang kanyang salita at payagan ang kanyang mga tauhan na mabuhay, hindi alintana kung gagawin niya o hindi. Inihayag ng hari na ang lalaking nakaitim ang tunay na pumatay sa kanyang ama. Pagkatapos ay inihayag ni Charnong ang kakaibang hugis na espada na ginamit niya laban sa ama ni Tien. Sa isang makabagbag damdaming sandali, inamin ni Charnong na kung nalaman niya ang totoong pagkatao ni Tien noon pa man, matagal na niya itong tinapos. Habang lumuluha, inialay ni Charnong ang kanyang buhay bilang paraan upang mabayaran ang utang sa ama ni Tien. Ito ay naging maliwanag na si Charnong ay tunay na nagmamahal kay Tien at pinalaki siya bilang kanyang sariling anak. Nag-aatubili na gamitin ang natitirang piraso ng espada, ginamit ito ni Tien para isagawa kay Charnong, isang desisyon na napakabigat sa kanyang puso. Ang pelikula ay nagtapos kay Tien na nakahiga sa lupa habang umiiyak habang iniutos ng hari ang kanyang pag-aresto at pagpatay, na binibigyang diin ang kalunos-lunos na mga kahihinatnan ng kanilang mga pagpipilian.